Itong balita ngayon na mayroong whistleblower na kasama daw doon sa mga gwardiya, no, na sangkot nga dito, nagsasabi na uh, umano ay doon uh, itinapon sa Taal Lake itong mga biktima na nawawala ngayon. Ano ang dating sa inyo nito? Sa inyong grupo at meron bang ugnayan ng D O J sa inyo?
Siyempre nung una po, hindi ah, parang masaya na nakakalungkot, nakakaano. Pero ganun pa man po, ano eh, ah, nasa part po kami ng gusto po talaga namin makuha yung hustisya sana at matapos na din po yung ito tong kaso namin. Ah, ano po eh, ah, parang parang hindi po na ano, kung mawawala na kami ng pag-asa kasi siyempre parang hindi na po babalik sa amin ng buhay yung mahal namin sa buhay. Sa ngayon po kasi yung D O J, wala pa po kaming totally communication about ngayon sa bagong ano eh, bagong lumabas na testigo.
Mm.
Parang kasi po noon, binaliwala na rin po nila kami. Ngayon po, na hopefully po kami, na sana nga po eh, tulungan kami dun sa na mapabilis yung kaso namin. Tsaka dun sa paghahanap po, sana nga po eh, matulungan din po kaming mahanap yung kahit kung buto na lang po yun o ano pa man.